So, ayan guys, binaklas namin yung mga spare parts ng motor namin kasi hindi umaandar yung ignition niya. Ibang klase kasi ito guys eh. Wala na siyang susi, ignition na lang. So, pinatingnan na namin sa kasa. Pabalik-balik na kami, four times na kami pabalik-balik. Hindi pa rin nila magawa-gawa. Sabi daw nila sa remote control. So ayan, maingat kami sa pagbabaklas niyan kasi ang liliit ng mga tuwerka. Ayan. Ayan si Pogi. Mahaba ang pasensya niyan kasi pag hindi ka mahaba ang pasensya dyan guys, maiinis ka talaga kasi mahirap magbaklas niyan. Ayan yung mga ginagamit dyan. So, kailangan baklasin namin yung mga takip niyan para makuha namin yung tinatawag na ignition. So, ayan guys, gintitiro ko it mga tuwerka kay kagugudti ura-ura. Tapos dalawa lang kami nagbabaklas niyan. Tinutulungan ko siya kasi wala siyang katulong eh. Kailangan magtulungan lagi. So, ayan. Habang siya ay bumabaklas, ako naman nagbi-video sa kanya. Kasi hindi pwedeng magpasaway ka dyan kasi ang dami niyang ginagawa. Ayan guys, babaklasin yan. Para yan ang tatanggalin yung ignition na yan. So ayan, yung dito sa harap, yung dito malapit sa upuan, natanggal na. So ayan guys.
Ito na lang yung ignition ang kukunin dyan. Para yan ang babaklasin ulit. Ang titigas ng mga parte ng motor, parang hindi talaga siya ano, hindi talaga siya plastic. Parang ano siya, parang fiber lang, fiberglass, pero hindi basta-basta nababasag. So, ayan na, tatanggalin niya na yan. So, ayan. Ayan dyan, may mga kuryente yan dyan na kailangan hihilain. Ayan. So, ayan, dinadahan-dahan niya lang pagkuha.
One eternity later.
Ayan na guys, nakuha niya na. Ayan, yung naka... So, ayan na guys, nakuha niya na guys. Haluagi pa.
Sa ini paglibot-libot ngay-an. Amo ngay-an nga diputa hin katitig, ah.
Diri na yan ito susugot?
Diri na.
Nag-on.
Lock na siguro.
Sige pa, pahaluagi pa. Puti.
Bubutangan pa ito ng grasa,
Oo, bubutangan itong grasa.
Niyan pa. Oo.
Ito grasa talaga. Asya ngay-an pag-uuran eh, nadugang. Nauranan.
Kay nakuha nito grasa basta magkontra ito uran. It grasa, maiha na ngani. Tas, sige, uran. Nahimo yung bagat taoy.
Dapat diri pauranan, ano?
Diri, kay talaga ito,
okay, amo normal talaga, di mo maiwasan.
Ito, diri na ito makuan kay diri man niya masuot na.
Kailangan damo it grasa ito may butang niya.
Tapos diri niya maandar, ano?
Ano, grasa may na.
<laughs> Oh, asya iton gin-recommend niya nga grasa.
Oo, pero may dagod niya gin-recommend nga grasa, di lang
An high premium, ano adto?
Di la kay sa mga bisan ano, basta grasa.
Diri high temp.
Ay, high temperature nga.
Amo siguro ito trabaho dito.
Oo.
Amo gud kay puro motor ta atubang ni angab ito.
Amo tatawag nga pundido. Yan. Diri ha bakal, diri aluminum, diri alloy. Pundido. Bisan mo martilyo, diri makukuha.
Okay na, okay, okay na, napakalambot na, oh. Kahit parang lugaw lang eh, oh. Yung tatlong araw na nakakulo.
Ayun.
Tapos lock. Ayan. Unlock. Ayan, okay na.
Asya ngay-an iton diferensyado.
Goods, all goods. Ayan, oh. Oh.
Diba? Parang lugaw.
Parang lugaw.
Parang lugaw la imo kay
nagtatanong-tanong dyan, ganun lang ang sira nito. Ayan, natapos na natin. Then, so, try natin. Nakabit na rin natin.
Boss, adi na akon NMAX, diri na andar danay.
Gumana. Then, pero sobrang lambot to, kahit siguro yan. So, mas malambot pa talaga siya kung tutusin doon sa galing kasa. Ayan.
Mas malambot pa galing kasa.
Ganunin-ganunin mo lang siya, oh. Pero lahat yan, gumagana yung ano, bawat tama ng mga gear, ay, yung ano, yung ngipin. Ayan. Diba? Ayan.
So, ayan na guys, binabalik na yung parte ng motor. Tinutulungan siya ng mga pinsan niya. So, ayan guys, hindi basta-basta magbalik ng mga pakpak. Kailangan nakatugma talaga siya kasi kung hindi siya magkatugma, hindi maibalik na maayos ang motor, mayroong nakatabingi. So, ayan na, nahihirapan sila kung paano ibalik. Meron dun sa kabila, meron din dito sa kabila. So, ayan. So, ayan na guys. Maayos na ba? May hindi yata tama dun na pagbalik, kaya parang nakaangat yung isang spare parts. So, yan guys. Kailangan pabalik-balik yung pagkakabit kasi may nakausli pa. Hindi tama yung pagkalagay. Siguro may ano pa na hindi na naikakabit. So, ayan. Tinutulungan siya ng mga pinsan niya. Maraming salamat sa mga pinsan sa pagtulong. So, ayan na. So, kailangan pulido yung pagkagawa.
Binabalik yung mga tuwerka dyan. May hinihigpitan doon sa kabila. Dalawang araw namin ginawa ito, guys. Hindi basta-basta ito, guys, kasi yung nagturo sa amin is nasa, nagbi-video call lang kami. So, ayan, ang daming pasikot-sikot, ang liliit ng mga spare parts. Kailangan sundin mo yung mga sinasabi niya kasi kung kami lang, hindi kami makakakuha nun kasi paglapag namin ng mga spare parts, hindi na namin alam kung saan namin ibabalik.